You've been hit by, you've been hit by a smooth criminal.
Si Basilio na lang magbayad sa aking utang.
Kulang ang sasahurin ni Basilio kahit magbayad kayong dalawa.
Kapatid, may utang ako.
At kung papatayin man siya sa palo ng kura at siya'y mamamatay, magkakaroon naman ng mga damit si Sisa at ang kapatid na si Basilio. Nasindak si Basilio sa binanggit ng kapatid.
Hoy, Basilio! Sana magkasakit ako para makasama ko si nanay.
Nakiusap si Crispin sa simbahang mayor.
Pakiusap, gusto ko lang bumalik sa aking nanay dahil matagal ko na siyang hindi nakita.
Gusto mo ba masunod?
Nanay, kuya!
Dinig ni Basilio ang pagpapalahaw ng kapatid, pero wala siyang magawa. Naiwan itong parang tulala.